Ang Love Team of the Year, Jillian and Michael. Panoorin hanggang dulo. Bago ang lahat, mag-intro muna tayo. Si Michael Sager at Jillian Ward ay unang nagkakilala sa isang guesting sa Mars Pa More, kung saan binigyan ni Jillian ng payo si Michael tungkol sa kanyang karera. Lubos itong pinahalagahan ni Michael na nagsabing, "I was grateful because she gave me advice of what to do in the future, when I'm on set, when I'm working with others." Naging mas malapit ang kanilang samahan nang magsimula silang magtrabaho sa seryeng My Ilonggo Girl. Ayon kay Jillian, si Michael ay super attentive, laging sinisiguradong komportable siya sa set. Dagdag pa niya, like kunwari meron po akong mga paboritong pagkain, mga paborito kong bagay, parang kabisado na po niya lahat. Which helps kasi nagiging komportable po ako sa kanya. Sa kabila ng kanilang closeness, parehong inamin nina Michael at Jillian na mas pinipili nilang mag-focus muna sa kanilang mga karera kaysa pumasok sa isang romantikong relasyon. Ayon kay Michael, yung pagjojowa, I feel like for me, it's far from my goals right now. And her din kasi parang importante kasi, focus muna sa work. Sa kabuuan, ang kwento nina Michael Sager at Jillian Ward ay isang patunay ng isang malalim na pagkakaibigan at propesyonal na respeto sa isa't isa na nagdudulot ng inspirasyon sa kanilang mga tagahanga. At yan ang artista natin for today's video. Salamat sa panonood.